Mga bagay na ginagamit.
Bukas?
Ulam ba yung biskwit?
Letrang I.
Bis na ma.
Bilisan mo na magkulay dyan. Letrang I.
Sino ba nagsabi nun?
Mama. Bawal nang lumabas.
Bawal nang lumabas. Bawal, bawang, bawal, bawal, bawang, bawal, bawang.
Isda. Ipon.
Ayun na, isda. Ayun na, malapit na ang isda.
Ano ba naman yan?
Itlog.
Itlog. Anong kulay pa?
Ano?
Anong kulay dito?
Anong kulay ba yung sabon natin?
Yellow! Yellow. Yellow! Bama?
Safeguard?
Safeguard. Ayun, ginagamit ko pang ulo eh.
Bahala ka. Pangulo! Safeguard!
Ayun, ginagamit ko pang ulo.
Hindi ka nag-shampoo?
Hindi, ayoko nun.
Ano ba gusto mo?
Safeguard! Ito, safeguard.
Safeguard.
Pera.
Letrang E, letrang I.
Hindi, titingnan mo. Tingnan mo muna yun. Nandun naman yung nakalagay eh.
Wala naman nakalagay eh.
Eh baka yan lang yan.
Errore
Ilong.
Ginawa na nga namin yan nung ano, nung Friday ba yun?
O baka F na. Isa.
Yan muna oh.
Itlog. Isda.
Pangalan na lang sunod.
Ilaw. Ipis! Sige.
Ipis.
Sige na.
Ibon!
Oh, sulat mo na yung pangalan mo.
Pa, ibon.
Puro ka, ha?
Ibon.
Tingnan mo yung notebook niya baka meron pa.
Oh. Sulat mo dito. Oy, gayahin mo to. Ito, oh, yung pangalan mo.
Baka di magkasya yan, no?
Ay, pagkasyahin mo yan.
Ay, di nga magkasya eh.
Nga.
Hey,
Wala ka mo, Kate. Wala ka assignment, Kate?
Wala nga.
Oh, yan. Sige.
Di.
Ayusin mo. Isang letra, isang salita eh, no? Oo, dito sa baba. Dikit mo, dikit mo. Ito, huy, huy, anong ginagawa mo?
Ay.
Ay. Di mo pa rin kabisado pangalan mo. Natangkit eh.
Banatan. Pag maliit kasi ganito.
Okay.
Maliit.
Oh, hoy, hoy, hoy. Ano to?
Lalagyan ko pa yan.
Oh, ito.
Ayan. Ito, hoy, hoy. Ito, kumpletuhin mo. Susunod, wala nang ano ha, kokopyahin ha.
Kokopyohin?
Kinokopya mo lang ano eh.
Pagkatapos nito, ito?
Ano ba?
Bibilog.
Sige. Ay, ang ganda ng A mo ah.
Ito?
A ang tawag dyan, A.
Kuro. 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 Tatapos na.
Anong tapos na ito po?
Ito.
Wala pang bonton.
Bonton?
Lagyan mo.
Benten?
Ito.
Benten ba? Bilog? Ganito? Dapat dito po.
Ito.
Ay.
Lagyan mo na lang ng ganun.
Ito pala. Nang? Ganyan, no? Ganyan. Ba?
Sige. Kumpletuhin mo yan.
Pata, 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 pata,
Ito, hoy, hoy.
Pata, pata, yung.
Tatlo.
Ano?
Lagay mo. Sige, pagkasyahin mo dito.
Yung, ano, ginin.
Sa labas. Laki yun.
Ayan na nga lang. O, tapos na.
Oh, tapos na. Asan yung letra na sinasabi?
Hindi, sulat mo na pangalan.
Oh, sulat mo to. Pangalan mo. Patayin na. Baka may assignment ka pang iba. Aba, ano to? Wala akong nakita ito. Number 7, gumuhit ng limang larawan ng sistema sa letrang L.
Li?
Pilipino, hindi English, kalayaan at pangalanan, bato pa.
Tapos na yan. Magsulat na!
Ay, alam ko.
Letrang I pala. Ayun o.
Tapos na nga yan.
Asan ang I?
Ayan, oh.
Ayan o. Kailan nyo ginawa to?
Ang ganda. Ang Friday. Ang ganda ng ano niyan.
Bakit? Nasaan ba ako nun?
Aba, nasan ka ba? Hindi ka pumasok?
Ay, ginabi pala ako nun.
Isda. Pirana.
Paano naging isda to?
Uy! Ibis! Ibis!
Ano?
Sana.
Isda yan?
Piranha.
Paano naging isda to, Kyle?
Siyempre, galing ni Kyle mag-drawing.
Ito, ano to? Bibe.
<laughs> Ibo.
Ibon yan? Walang ulo.
Bakit ang ano ng cellphone ko?
Ano to? Daanan.
Hindi.
Ano yan?
Swimming.
Swimming pool.
Yan daanan, ilog.
Ilog. Ito, lato-lato.
Hindi.
Ano to?
Itlog.
Itlog.
Opo.
Ilaw.
Ilaw.
Ito,
Itlog.
itlog yan?
Oo, itlog.
Parang ulo nung ano ah, nag-super saiyan ah. Yan na,
Papalitan.
Ha?
Bawak mama.
May ginagawa Kate, ha? Huwag mo na makulit ha? Oh, ito pa assignment. Oh,
Ba't sa likodan?
Nanonood. Kyle B.
Ah,
Kyle Big.
Oh, ito. Kyle B. Gatbo.
<laughs> Bahala na kayo mag-adjust.
Wala kayo naman ha?
<laughs> Kyle B. Gatbon. Gatbon lang.
Gatbon bitin. Yung isa, Kyle Gat.
Kanino to?
Ikaw, Kate, wala kang assignment? Akin na, i-check ko na yung ano. Patingin ako yung ginagawa mo.
Bawak ka naman!
Wala, hindi ko pa na-check lahat ng notebook mo.
Ate Kate.
Ay.
Uy, magsulat ka na. Ang dami mong alam.
Ano?
Ano yun? Mga... Magsulat ka na dyan. Akin na. Kate, nasan yung mga ano mo?
Ah.
Hindi ko nabibisita yung notebook mo. Akin na.
Nandyan.
Hindi ka na nagpapakita. Siguro marami kang mali. Patingin.
Ba't, siyempre yung ginawa mo.
<laughs> Ginawa ko. Banatang ito. Sabi ko, tanong, anong pinagagagawa mo?
<laughs> Hindi nga eh. Hindi nga natin alam dalawa.
Wala kang assignment, ha?
Sa math. Ano yan?
Ay, ito. Yung nakatuka lang.
Ito muna para magana.
Mama mo kasi.
Hoy, si Papa yung nagturo sa akin.
Ko na maano
Oh.
<laughs>
Si Mama yung nagpa-plancha.
Ano tong 12?
Hindi, ano ko?
O, ba't nagkamali ka sa
Wala.
Okay, huwag ka na mag-excuse.
2,034?
Okay, ano Kyle?
Tingin nga.
Ano?
Sinulat niyo yun, Ate Kate?
34. 345. 2,345. Yan ang mali mo. Pagka ganyan nak, 2,000, 2,345.
Hanapin mo nga yung ginawa natin pa.
44.
Yung ginawa natin pa. Hanapin mo.
Ano? Nahanap ko nga eh. Aninaput. Ah, ano? Basahin mo. Aninaput.
Tingin?
Aninaput siyam. Inchik ka, Kyle? Kate?
Kay
Ano to?
Oo nga. Ani na pot.
Anina po.
Siyam.
Siyam. Tama naman yung siyam, tiya.
Iyan.
Tama yan. Ah, ito. 92, 90, 1 over 10.
Ha?
Kailan to na?
Yung dating 2022.
Ano ba yan, anak?
Patingin, patingin!
1 over 10. Yung ginawa niya ngayon.
Ay, hindi ah. Si Kit lang ang nag-ano nito, sagot.
Ano ka ba assignment niya to? Ito yung ginawa niya.
Ben. Ano ba pa?
Ito yung gawa niya. O, to, ay, hindi. 1 over 5. Ano ba yun, nak? Round off ang mga, sabi ko sa'yo eh, hindi mo na-check eh, kaya ayan eh. Ang mga sumusunod na bilang. Oh, hindi mo ni round off, nak.
Anong round up?
Round off? Ano ba sinabi ng teacher sa'yo?
Round up.
Oh, hindi ka nakinig. <laughs> Ipis yan. Tatantyahin.
<laughs> Sa gitna ng simula.
Huy! Dito ka magsimula!
Eh?
<laughs> Ba?
Ano eh? Lahat yan gawin mo ha?
Opo!
Nata na kita eh. Puro ka kalokohan ka eh. Kala ko ba nak magaling ka sa math?
Ano?
Teka lang ako ng bala. Titignan ko lahat.
English!
56, 60.
English or Spanish, Ate Kate?
Anong ibig mo sabihin dito? Gawain. 38 equal 30. Ah, mali. Ano bang tanong?
Ay, hindi.
Panalo.
Magiging ano yan, 40 na. Kasi round off yan eh. 8.
At di pa rin ni-search yun eh.
30 pa rin ang ano niya. Okay, 70.
Ni-search.
Ayaw niya. Eh.
Check naman. Oh, check nga 70 kasi ni-round off sa 9. Ito, 24 ba yan?
Four, dito, 4 over 5 lang ako pa.
84. Ewan ko sa kanya.
Pa!
24 parang
84?
Pa!
84. Ah, mamaya na sandali.
Bakit?
Magana. Hello.
Ginagawa nga eh.
Nagawa mo.
Hindi kasi nag study si Kate.
Kita sabat ka.
Kung ano yung mababa kang ano, dapat doon ang i-focus mo.
Ito muna. Ito ako dito.
Bawal na lumabas.
Sino yan?
Mag-focus ka doon sa ano.
Carla.
Si Harla. Harla.
Carla? Si Carla Balulot.
Harla. Oh, ito perfect. Pagka perfect, pinapakita sa akin eh. Yan yung mga ano niya eh. Mga tirada niya eh.
May 20 over 20 ako.
Perfect, 5 over 5. Please erase the board. Sentence. Non-sentence, front of the table. Tama. Lovely lady, non-sentence yan.
Okay.
Lester is doing his assignment.
Tara.
Hmm. Tara.
Uy, meron kaming
Hoy, hoy.
Eh, wala na.
bisita, oh.
Ha?
Hindi kami nagsagot nito.
Sino yan?
Tao.
Ako na nakandali. I-check ko lahat yan.
Ito po.
Oh, si Kyle, bukas pa tumatapos eh.
Iwanan kita dito. <laughs> Bagay, nakatulog ka naman na kanina, kaya kami na lang matutulog.
Sige.
Pwede ba yan?
Tulog ba siya? Bawal.
Oh, tulog kanina, habang ng tulog niya.
Bawal ipa. Kunin ko cellphone niyo pag tulog na kayo. Tapos chat-chat ko pulis.
Wala na siyang ano. Wala ka assignment talaga, nak.
Wala na.
Oh, mabibigla ka na lang sa ano eh. Pagka binigla mo to si Kit sa ano niya eh.
Ewan ko.
Hmm. Sabi mo, marunong ka sa math. Tapos,
Nakuha.